Pala ang salarin guys. Ayan. Ito. Grabe yung dumi oh. Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid? Panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, magbubutingting na naman tayo ng motor natin. Magme-maintenance ulit tayo ng ating motor. So papalitan natin ng engine oil, tapos fuel filter. So first time natin gagawin yung fuel filter. So sana maging okay yung kakalabasan mamaya kapag tinanggal natin yung fuel pump, tapos papalitan natin ng fuel filter yung motor natin. Kailangan natin i-maintenance yung motor natin para tumagal yung buhay niya. Huwag lang tayong siga sa paggamit sa ating motor. So kailangan din natin ng maintenance ng motor natin. So yun yung gagawin natin ngayong araw. So ayan, naka-ready na yung ating uh, battery na impact. Ayun yung impact, ayun yung gear oil. Unahin muna natin tong fuel filter. So ito yung nabili ko, may kasama ng o-ring. Ito yung fuel filter ng pambi version two na Honda Click. Tapos ito yung mga o-ring niya. Yan, so unahin muna natin to. So tatanggalin muna natin tong uh, cover. So ito na, tanggal na natin to. So ito na yung fuel pump. So sa loob niya nandyan yung fuel filter. Ito na yung fuel pump natin guys. Grabe, sobrang itim oh. Yung air, ah, fuel filter natin. Maitim na siya. Ayan oh. Ayan yung luma guys. Tapos ito yung bago. Yes. Okay na yung filter natin guys. So nakabit na natin. So salpak na ulit natin to. Yan. Okay na siya. Goods. So check din natin tong charger ko guys. Minsan nagloloko eh. Ito yung nakalagay. Tanggalin lang natin to.
Ito pala ang salarin guys. Ayan. Itong negative. Itong negative na putol. Dapat dito yan. Ayan. Naputol. Kaya pala naglolo ko itong charger natin. Alright guys, okay na yung charger natin. Ayan, bukas na. So okay na rin. May ilaw na rin. Pwede na mag-charge. Pag pinatay mo, ayan o, mawawala. Pag sinitch mo, ayan, meron na ulit. Good. Ito yung bell natin guys. C V T na tayo. Oh, ang dumi. Grabe yung dumi oh. Pang. Oh, dyan naipon oh. Dumi. Okay, so ito yung C V T set natin. Hindi pa natin yan nalilinisan. So tignan natin tong bola natin. Hindi ko pa na ano, nakikita eh. Pang, napakadumi. Yan oh. Ang dumi. Yan. So ang tinakbo nito, three thousand kilometers. Kita nyo naman yan, dumi. Oh. Okay na to guys. Ayan, nalinis na natin. Tsaka ito, sasalpak na lang natin to dito. Yun. So salpak na natin to dito. So testingin na natin mamaya. So nalagyan ko na rin ng grasa yan. So tara, kabit na natin.
Alright guys, so tapos na natin i-maintenance yung ating motor. Natapos na rin natin yung fuel filter. Okay naman yung kinalabasan yung fuel filter natin. Nag-C V T na rin tayo. So grabe yung dumi. So buti na lang naglinis tayo. At chinek na rin natin yung charging cable natin dun sa ating motor. So kung nagustuhan mo to, i-like mo na to. At, at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So dito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.